Hello sir, good morning.
Naghahanap kami sir ng ano sir, yung alien na motor sir ba? <laughs> Ayun.
Eh, dayon sir, dayon, dayon.
Ayun mga katapang, sobrang dami ng motor dito. Mahirapan tayo sa pagpili, puro magaganda. <laughs>
Wala sa beginner.
Sa mga mainang nilalang lang daw yung automatic. <laughs> Si Sir yung nagsabi. <laughs> Mga katapang. Ayan, Ninja 2021 to sir, no?
Oh, 2021 model sir.
Sobrang lakas ng dating. Ayan, ito yung bibilin natin ngayon mga katapang, ang Ninja 2021. Magkano ba to sir?
331,000.
331,000 pesos?
Wait, thousand.
Akala ko na. <laughs> Ayan, sobrang lakas ng dating mga katapang. Kaya ito yung ano natin ngayon.
Okay.
So yun mga katapang, i-try natin yung Ninja 400cc. Try natin umangkas kung kaya ba natin. Okay lang sir? Okay lang.
Sige, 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 problema.
Ayan. Alright, abot lang pala. Sakto lang talaga oh. Oh. Ayan oh. Angas. Ayos ba? <laughs> Parang di bagay sa atin ah. <laughs> Di bagay yung alien lumangkas dito. Ano ba ito? Ayos.
A few moments later.
What?
Laayos mga katapang, sobrang ganda.
Nice.
Sulit na sulit. So ito yung bibili natin ngayon mga katapang, wala nang bagong isip-isip to.
Okay.
Ito na talaga ang Ninja 400cc. Ayan, 2021 na sir, no?
321.
Alright. So ito na mga katapang, babayaran na natin yung Ninja 400cc. Ayan. Sobrang iningat ang pera na to. Ayan po ma'am, 100,000. Ayan po ma'am, 331,000. Congratulations.
Dapat take off muna side stand bago ka mag-gear.
Namamatay. Okay. Kailangan pala i-take off yung side stand tsaka ka na mag-gear. Kasi pag nag-gear ka naka side stand, mamamatay daw yung Ninja. <laughs> Ninja Turtle.
1,000 kilometers, whichever comes first, o kahit anong mauna, 12 months ba or 12,000 kilometers, end of warranty na tayo.
Double warranty. 12,000 kilometer.
Oo.
Bukas na bukas, 11,000 na yan. <laughs> Pag nagpa-service sir, kailangan ba talaga dito sa ano nyo?
Lang sa kareta. Oo. Pwede rin sa Kawasaki.
Hindi pwede dun sa malapit lang.
Oh, pwede.
Sa Yamaha, pwede sa Yamaha.
What?
Di ba friend sila si Kawasaki at si Yamaha? <laughs> Lolo mo si Kawasaki. Oo.
Kapag may free na oras ka, mas mabuting basahin mo lang
Ba, Bible?
manual. Ito naman sa gasolina, pasok mo, then, ayun, on.
Gasolina. Ang nakaganda din sa Kawasaki Ninja makatapang ay pwede yung tubig gawin mong gasolina. Di ba sir? Pwede?
Pwede siguro.
<laughs> Depende daw sa'yo.
Mas mabuti kung unleaded lang, kasi unleaded yung
Yung green no, green. Mas okay yung green.
prescribe ng Kawasaki.
Paano pag kalating green, kalating red?
Pero
Mas malakas.
pwede rin yun.
So yun lang, mas maganda daw green. Kasi mahilig siya sa green. <laughs> BTS.
So eto na mga katapang, nabili na natin ang Ninja 400cc. Ayan, sobrang angas mga katapang. Ayan mga katapang, ito yung resibo ng binili natin. Ayan, so ngayon mga katapang, ihatid to sa probinsya. Ayan, isasakay ng multicab kasi di pa ako marunong masyado mag-drive sa city. Kaya dun na tayo sa probinsya mag-test drive. Kaya abangan nyo mamaya mga katapang. Ito, excited na excited na ako na masakyan tong Ninja 400cc. So yun lang, maraming salamat. Abangan nyo mamaya.
A few moments later.
Eto na mga katapang, itatry na natin itong Ninja Turtle 400cc 2021 model. Ayan, sobrang angas mga katapang. Di ba ako masyado magaling mag-drive ng clutch change, pero susubukan pa rin natin. Siyempre, ito na. Kaya mag-helmet tayo. Kung naalala niyo pa mga katapang, nung kumain ako ng sampalok, nag-unboxing tayo ng helmet na binigay. So ngayon, eto na, akin na yung helmet. Ayan mga katapang. Ito, buhay na buhay na buhay na buhay pa rin. Kaya ito yung helmet. Dati helmet lang. Ngayon may motor na tayo. Kaya let's go!
Immortal na nilalang at mas lalo pa lumakas. Tinaob mga kalaban na lahat na paatras. Si Boy Tapang ang lagarin sa mukbangan mabangis. Kahit sino ang iharang, sa kanya ay panes. Malakas na nilalang at walang inuurungan. Ronnie Swan ang pangalan niya, aka Boy Tapang. Di kayang tapatan, immortal ang pagkatao. Parang may kapangyarihan sa mukbangan siya berdugo. Huwag mo siyang sabihin sa mukha mo lahat ng kanyang kakayahan. Hindi na kayang lamangan kapag siya ang kinalaban mo, ika'y mapapasuko. Lahat na sumagupa ay kanyang napapasuko. Tigaan ko Cebu at doon mo lang siya makikita. Matindi sa kainan at matibay ang sikmura. Huwag mo siyang husgahan, hindi mo siya kilala. Nag-iisang Boy Tapang at walang makakagaya, walang makakagaya. Si Ronnie Swan ang pinakamalakas na nilalang. Tigaan Cebu, kung tawagin siya Boy Tapang. Si Ronnie
Grabe, sobrang lakas ng Ninja Turtle 400cc mga katapang. Sulit na sulit yung binayad natin dito kasi sobrang lakas. So yun lang. Grabe, napakaangas ng Ninja Turtle.